Robinson uh, ng Santa Rosa. Kunin, bibili ako ng ano yung lagay ng sil ng ano yung lisensya. Uh, punit lang lagayan ko ng lisensya. Ayun, taas. Oh. Ako na ako ng B I R. Tapos ng B I R ko. Nakuha na rin ang B I R. Ayun. Saan ba? Dito sa kabila. Akyatan. Ayun, sa dati pa rin. Yung L T O sa taas. Hmm. L T O, second floor, third floor pala yun. Ayan o. Uy, taas ng third floor eh. Ayun. Ano ba yan? Akyat ulit ako sa third floor. Ayan, dito sa taas oh. Ayun, L T O sa taas oh. Ayan oh. Okay, dito tayo na sa L T O. Bibili ako ng lagay ng lisensya. Dahil punit na. Ah, okay. Dito na. Security System Santa Rosa. Ayun. L T O.